Kamusta mga kachika? Napansin mo ba yung mga balitang lumalabas tungkol kay Enrique Gil at kung may bagong relationship siya?
Oo, grabe. Parang walang humpay ang mga usap-usapan tungkol kay Enrique, di ba?
Talaga, kasi may mga viral photos at videos na kumalat sa social media na nagpapakita ng malapit na ugnayan niya sa isang batang content creator.
Mhm. Opo, may mga larawan ba talaga na kitang-kita ang intimacy nila?
Oo, may mga larawan talagang nagpapakita kung paano sila magkasama. Isang larawan nga na makikita mo yung babae na nakasandal sa tagiliran niya at may mirror selfie pa nga sila.
Yeah.
Nakakagulat itong makita, lalo na't kilala lang naman ni Enrique sa showbiz.
Oo nga, pero hindi ba nakakaalala rin ng dating usapan niya bago kay Liza Soberano at yung iba pa, no?
Correct. Hindi ito ang unang beses na narinig natin ang ganitong chika. Pero dito, iba talaga ang dating kasi ayon sa ilang netizens, ang content creator na ito ay mas bata, 17 taong gulang umano.
Ah, 17 anyos? Medyo controversial yun yung edad, lalo na 33 na si Enrique.
Tumpak at dagdag pa, lumabas pa yung isang screenshot ng nagpakilalang ina ng content creator na nagsabing menor de edad pa ang anak niya.
Mm.
Parang lalo pang nagpapainit ng mga speculations, di ba?
Oo, kasi kung ganito nga ang usapan, dapat talaga magkakaroon ng masusing pag-iingat, lalo na sa legal na aspeto at responsibilidad ni Enrique.
Tumpak. Pero, alam mo, minsan sinusubukan ng mga netizens na maghanap ng ebidensya sa Instagram at TikTok, pareho daw silang nakafollow sa isa't isa, na nagbibigay ng dagdag na timpla sa usapan. Kasi sa social media, kahit simpleng follow lang, nagiging simula na agad ng speculation.
Yeah. Sa totoo lang, ang social media nga parang magnifying glass eh. Lahat ng maliliit na action agad nitong binibigyan ng malawak na kahulugan.
Oo nga, parang ang bawat move ni Enrique ay sobrang minomonitor. Ang mga viral photos at videos niya ay madalas agad na nagpapainit ng usapan tungkol sa posibleng relasyon niya sa content creator na ito.
Pero hindi ba dapat nating bigyan ng kredito ang privacy nila? Kasi minsan, naaapektuhan rin ang personal na buhay ng mga artista.
Tama ka dyan. Nakaka-challenge talaga isipin kung saan dapat ang hangganan sa pagitan ng public interest at personal privacy. Pero, alam mo, sa industriya ng showbiz, lagi na namang naiiwasan ang ganitong diskusyon.
Totoo, kasi kahit sino pa man ang kasama, palaging masyadong exposed na ang anumang kilos at galaw sa mata ng publiko.
Yeah.
Pinapalutang na lang nila ang kanilang mga larawan sa social media na parang, sinasadya bang maging viral?
At kung tutuusin, habang walang opisyal na pahayag mula kay Enrique o sa content creator, nananatiling usap-usapan lang ito. Pero, Nakikita mo, parang nagkalat na ang kuryosidad ng mga fans at critics.
Oo, ay may pagkakataon pa nga na tinatanong ng mga netizens kung sino ang tunay na may control sa sitwasyon, si Enrique ba o yung content creator?
Tama, kasi sa mga ganitong pagkakataon, parang ang utak ng publiko ay nag-a-assume agad ng posibleng dynamics ng relationship. Pero personally, challenging ang isipin kasi walang sapat na ebidensya, di ba?
Yeah, oo, hindi natin pwedeng husgahan agad batay lang sa ilang larawan o video. Kasi minsan may mga anggulo talaga na hindi natin nakikita.
Tama? Alam mo, isa pa, medyo naiiba ang dating ng mga ganitong usapin ngayon. Kasi mas madali nang kumalat ang mga impormasyon at ang mga rumors sa social media. Parang instant na lang nagiging trending ang mga ganitong topic.
Oo nga, parang viral mode agad ang dating, isang iglap lang tap na ng milyon-milyong mata.
At sa kabila ng lahat, mahalagang tandaan na may mga tao sa likod ng mga larawan at video. Mga tao na may personal na buhay na hindi naman nilalayuan ng katotohanan.
Mm.
So, dapat din nating respetuhin yan kahit na maraming speculations.
Pero may punto din kasi sa ibang banda. Kahit walang formal na pahayag, once na mag-viral na yung chika, lalong nadadagdagan ang pressure para sa mga involved na magbigay ng statement. Dapat lang maging responsable sila sa kanilang mga salita.
Oo, at kadalasan kapag nakita mong walang tugon mula sa kanila, nagdudulot pa ito ng mas maraming haka-haka. Parang, nagiging misteryo ang buong issue na nagpapalala sa sitwasyon.
Tama, minsan gusto ko talaga masabi nila ng maayos lahat para malinawan ang publiko. Pero alam mo, siguradong may dahilan kung bakit pinipili nilang huwag muna magsalita.
Eh, pwede naman iyon para protektahan ang sarili nila sa chismis at reklamong maaaring makaapekto sa kanilang career. Pero, alam mo, hindi rin naman natin sila pwedeng sabihing wala silang responsibilidad sa transparency sa kanilang personal na buhay.
Oo, may temptation talaga na maging transparent, lalo na kung mamumuo ang kontrobersya. Pero dapat balansihin sa pagitan ng privacy at public interest.
Eksakto. Eh, sandali, may isa pa akong napansin. Maraming nag-uusap tungkol sa kung paano patuloy na nakakaapekto ang mga ganitong balita sa reputasyon ni Enrique. Kasi, hindi lang dating relationship ang binubuo nito, pati na rin ang imahe ng artista sa social media.
Oo, kasi habang may fans na supportive, may din namang kritiko na sinasabing kailangan niyang magpakatino lalo na't nasa spotlight siya.
Talagang interesting. Kasi mukhang hindi malinaw kung ano talaga ang nangyayari.
Ang mga larawan at video ba ay bahagi ng kanyang personal na bonding o intended content pala para sa publicity?
Tumpak, minsan iba-iba ang pag-interpret ng mga bagay. Pero kung titingnan mo, parang may kakaibang vibe na inihahatid mga posts na, yan, hindi lang basta candid moments, kundi nagiiwan ng impression sa mga fans.
Tama. At, oo nga, parang unlike the usual posibleng casual posts lang, mga ganitong shots ay nagiging mas loaded ng meaning. Kasi, tampok na ang physical closeness nila, isang bagay na natural sa mga relasyon, pero may ibang layers na pwedeng isipin ng publiko.
Pero kung titingnan mo rin, baka normal lang to sa ganitong uri ng friendship or professional collaboration na masyadong na-overanalyze ng netizens.
Sa puntong ito, challenge ako dyan. Kasi, kung ito ay normal lang na dynamic ng pagkamagkaibigan or professional collaboration, bakit nga ba so many netizens ang nag-assume na romance agad? Siguro, dahil sa kasiyahan ng pagchika sa showbiz.
Oo nga, kasi pagdating sa showbiz, each move nila ay kinokomentuhan agad. Kahit maliit na gesture, nagkakaroon ng malalim na interpretation.
Hindi na rin natin maikakaila na ganito ang kalakaran ng mga dating rumors sa piling ng mga artista. Isang photo lang, at todo na agad ang speculation. Talagang komplikado ang dynamics ng social media ngayon.
Tumpak! Parang mabilis ang cycle, news, rumors, at update, parang non-stop. Pero maganda rin kasi, pumupukaw ito ng discussion tungkol sa responsibilidad ng mga media platforms at kung paano natin dapat balansehin ang respeto sa personal na buhay at ang interes ng publiko.
Tama, kasi sa huli, lahat ng ito'y nakaka-reflect sa modernong panahon kung saan wala nang permanenteng privacy para sa mga public figures. Pero sana'y maging patas din ang paghatol sa kanila.
Sang-ayon ako diyan. Hanggang sa magkaroon ng klarong pahayag mula sa mga kasangkot, we can only watch and talk about it. Maraming salamat sa insightful discussion na ito.